Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, alkalde ng San Juan City itinanggi ang pagkakasangkot sa umano'y TUPAD scam. Electric motor vehicles ipinagbabawal sa EDSA at ilang major roads. 40% ng mga Pilipino positibo na uunlad ang ekonomiya ng bansa sa susunod na 12 buwan.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mariing itinanggi ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang alegasyon sa kanyang Senator JV Ejercito kaugnay sa nakokolekta niyang kickback mula sa isang cash aid program ng pamahalaan. Sa privilege speech ni Senator Ejercito nitong Martes sa Senado, isiniwalat niya ang dalawang bidyong nagpapakita na may ilang benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantage o TUPAD program ang di umano'y hindi buo ang natanggap na cash aid sa naturang lugar dahil nakukulimbat umano ito ng hindi niya pinangalanang alkalde at konsehal ng San Juan. Saad ni Zamora, wala raw matibay na ebidensya ang mga bidyong prinesenta ni Ejercito na nagpapatunay sa paratang ng senador. Giit pa niya, walang kinalaman ng lokal na pamahalaan ng San Juan sa pamamahagi ng ayuda ng TUPAD dahil programa ito ng Department of Labor and Employment o DOLE. Samantala, handa naman si Zamora na harapin si Ejercito kung iimbitahan siya nito sa Senado kaugnay sa issue. Inaprubahan ng Metro Manila Council ang resolusyong nagbabawal sa e-bikes at e-trikes na dumaan sa national roads na sakop ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Bunsod ito ng ulat mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na tinatayang mahigit 500 crash incidents ng e-trike ang naitala nitong 2023. Alinsunod sa panukala, 21 pampublikong kalsada ang nasa listahan ng MMDA kung saan ipinagbabawal ang nasabing electric motor vehicles. Ayon kay MMDA Acting Chairman Romando Artes, may kaukulang multa na 2,500 pesos at hihingi ng driver's license ng sinumang lalabag sa naturang resolusyon. Samantala, nakatakdang ipatupad ang batas nito sa Abril ngayong taon. 4 sa 10 adult Filipinos ang nagsabing uunlad ang ekonomiya ng bansa sa susunod na 12 buwan batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS. Lumalabas sa survey na kanilang isinagawa noong December 8 hanggang 12, nasa 40% ng mga Pinoy ang optimistic na aangat ang ekonomiya ng bansa habang 44% naman ang naniniwalang hindi ito magbabago. Mayroon din namang 10% sa mga lumahok ang nagsabing lalala pa raw ito sa loob ng isang taon. Sa kabilang banda, nananatili namang nasa very high ang net economic optimism score ngunit bumaba ito sa plus 30 nitong December 2023 mula sa plus 35 noong September sa kaparehong taon.
Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.